Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, unang lipat po natin sa year 2025. So dito na po tayo mga kaduckers, nakalipat na po tayo sa ating bagong area. Hindi po tayo nakapag-video noong umalis tayo doon sa kabilang area mga kaduckers, buhat po ng tayo'y lobat at malayo yung pag-chargingan natin doon. So dito na tayo, nakarating na tayo dito sa ating bagong area. Kung inyong makikita, yung pinaka gilid mga kaduckers, yun lang po ang nilagyan natin ng Rizal dahil sa hindi na po natin malagyan ng Rizal lahat dahil kinapos po tayo sa oras. At maliit lang yung Rizal na prepare natin, tatlong sako lang. So yan lang po ang nilagyan natin ng Rizal, yung pinakagilid para dyan sila mangingitlog yung mga alagang itik natin. At ako'y magpapasalamat po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta po sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, huwag po nating kalimutan ang pag-subscribe mga kaduckers. Siyempre, yan po ay isang napakalaking tulong po sa akin. Sa nagtatanong po sa akin kung ilang heads na po yung itik natin, 300 heads mahigit lang po ito mga kaduckers. Dahil malapit na po tayong magkulong, dinahan-dahan na natin idispatsa yung mga matatanda, lalo na yung mga totally blind na talaga na mga alagang itik natin ay wala nang pag-asa yan. So wag nating hayaang patagalin pa, katayin na natin para mataba pa sila. Kasi pag matagal na natin sila katayin, ay papayat na yan at medyo hindi na magandang kainin. So ganyan po ang ginagawa natin para maliit na lang po yung mga alagang itik natin. Para sa ganon, kapag mayroon na tayong siho, magkaroon tayo ng mga bagong itik na naman. So ganyan lang yan mga kaduckers, kailangan talagang magkaroon tayo ng bagong itik every year para malakas silang mangingitlog. Kasi kapag matanda na, wala na silang buwelo mangingitlog, lalong-lalo na sa paglakad. Matagal na yan maglakad, magpaikang-ikang na lang kumbaga. So dapat silang mapalitan ng bagong mga itik. 286 na lang po yung mga babae natin dyan na alagang itik. So bumuelo po kapag pangitlog ay 200 mahigit ang kanilang itlog mga kaduckers. So ngayon, dahan-dahanin natin katayin yung mga kumbaga reject na, kasi mayroon talagang mga malapit na po mag senior citizen. So kinakatay natin yung mga may kapalisanan. Halimbawa yung nagpaikang-ikang, makapal yung kaniyang kalyo sa paa. So kapag wala tayong ulam, inuulam natin. Kasi kung makikita ng mga tao na mayroong ganyang klase, yung mga bulag at lumpo or pilay, hindi po tayo makatanggi kapag hingiin sa atin mga kaduckers. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Thank you for watching.